Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. twenty twenty-seven off-season ay ang summer na inaabangan ng madami dahil may pagkakataon nga na maging free agent ang probably the two best players in the world the last five or more years, ang European basketball icons, three-time M V P Nikola Jokic ng Serbia at two-time M V P Giannis Antetokounmpo ng Greece. Personally, sa palagay ko naman ay pipirma ng panibagong kontrata si Jokic upang manatili ito sa Denver Nuggets next off-season, habang si Giannis ang talagang malaking question mark dito. To the point na kahit si Shams ng E S P N na alam ang lahat ng balita ay hindi alam kung ano ba talaga ang pinaplano ngayon ni Giannis at kung gusto ba nito na manatili sa Milwaukee Bucks. Ini-evaluate pa nga daw nito ang kanyang future kasama ang kanyang inner circle na most likely ay kinabibilangan ng kanyang pamilya at agent. Ganun pa man, sa ngayon madaming teams ang gumagawa ng mga galaw para maghanda sa dalawang player na ito sa twenty twenty-seven off-season. Halimbawa na lang ang Lakers na lahat ng kinukuha ng players ngayon ay two-year contract lamang ang binibigay nila. Si Luka Doncic lang din ngayon ang tanging player na under contract matapos ang twenty twenty-six twenty twenty-seven N B A season sa kanilang team. Rumored na si Jokic ang hinihintay nila kung sakali man na maging free agent ito sa twenty twenty-seven. Habang ang Clippers naman ay si Zubac lang din ang may kontrata sa kanilang team patungo sa twenty twenty-seven off-season. Si Harden, Beal, Kawhi Leonard, Chris Paul, Brook Lopez at iba pa, lahat ito free agent sa twenty twenty-seven mga kaibigan. May tulad naman ang Warriors na ayaw pa din bitawan si Jonathan Kuminga hanggat hindi nila nakukuha ang sa palagay nila na sulit na talaga na trade offer ng ibang team, sa dahilan na gusto nga nila na may bala sila sa isang trade conversation sa Milwaukee Bucks kung sakaling dumating man nga ang araw na humingi ng trade si Giannis. Isang deal na nakapalibot kay Kuminga nga ang ilalatag nila. Habang andyan naman ang San Antonio Spurs na kinandado na si De'Aaron Fox sa susunod na limang taon. Kung humingi ng trade si Giannis ay pwede nilang gawing centerpiece ng trade conversation si De'Aaron Fox, Stephon Castle at si Dylan Harper. Madaming teams nga nakaabang sa dalawang superstar na ito, subalit may tulad din naman nila Stephen Curry, Jimmy Butler, Donovan Mitchell, Kawhi Leonard, James Harden at iba pa na tulad ni Giannis at Jokic ay posible din naman na maging free agent sa twenty twenty-seven off-season. Pagdating nga ng twenty twenty-seven free agency, si Giannis at Jokic ay parehong may edad na thirty-two years old na. Kadalasan ay ito ang mga dulong taon ng prime years ng mga basketball players, o at least sa edad na ito ay nagsisimula ng bumagsak ang performance ng mga manlalaro. Baka nga may mag-comment eh bakit naman si LeBron, K D o Curry, lahat pa din ito magaling kahit na thirty-five na o higit pa ang edad nito. Well, ang tanong ay ordinaryo ba silang player? Kaya nga sila considered as all-time greats o legends ng sport dahil kakaiba sila. Kung lahat nga kayang ginagawa nila, eh di sana ay normal lang sila na player. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay M V P level pa din ang performance sila Giannis at Jokic pag edad nila ng thirty-two years old?